Ay may mga partikular na kondisyon na maaring sabihin ng iyong pediatrician na dinaranas ng iyong anak. Maaring ito ay kasing liit ng inguinal hernia o maaring ito ay hindi bumabang bayag, isang hypospadias. Maaring ito ay appendicitis. Kaya gusto naming ipaalam sa inyo na may mga partikular na oras na kailangang sundin dahil sa huli, ang bata ay lumalaking bata. At sa bawat yugto ng paglaki, napakahalaga na ang organ ay nasa tamang lokasyon o posisyon. Kaya kung makaligtaan natin ang tamang oras para sa operasyon ng organ na iyon, posible na ang organ mismo ay hindi lumaki sa kanyang potensyal. Maaaring bumaba ang kanyang kakayahan, maaari mong mawala ang organ. Mahalaga para sa mga magulang na maunawaan ito dahil madalas itanong ng mga magulang, "Masyadong maliit ba ang anak ko?" Nakikita ko ang pagsisisi sa mga magulang kapag dumating sila sa edad na 5, 6 o 8 at sinasabi, "Huli na kami dahil akala namin maliit ang anak namin. Hindi ligtas ang operasyon." Kaya talagang hinihikayat ko kayo na unang pumunta para sa konsultasyon at unawain ng buo kung ano ang problema, ano ang tamang oras, at pamamaraan para sa inyong anak kung talagang kailangan ito. At kapag naalis na ang lahat ng inyong pagdududa at ang inyong mga takot ay ganap na napawi, saka kayo makakagawa ng isang may kaalamang desisyon tungkol sa operasyon para sa inyong anak.